Wow! Sarap! Tara, magluto tayo ng igado. Ito ang ating laman ng baboy. Ito yung ating ingredients. At ito yung atay. So ngayon, maghiwa tayo ng patatas ng maninipis. Then maghiwa naman tayo ng sibuyas. Then maghiwa tayo ng bell pepper. Then, syempre, bawang. Then maglagay ng mantika sa kawali. Then igisa muna una natin ang atay para mawala ang lansa. Then ayan guys, ilagay natin sa ibang lagayan. Then maglagay tayo ng bawang at saka sibuyas. Panggisa natin sa laman ng baboy. Then ayan guys, kunting mix lang tayo. Then maglagay tayo ng laurel, malambot ng karne. Then atay. Then paminta. Then green peas. Kunting mix lang tayo. Then ilagay yung bill para mas masarap. Takpan natin. Then maglagay tayo ng Knorr cubes. Then maglagay tayo ng magic sarap. Then patis. So konting halo lang tayo guys. Then ilagay na natin ang patatas. So ayan, mix tayo. Then takpan natin. So ayan na guys, ang result ng ating igado recipe for today. Kain na tayo. Bye-bye. Salamat sa panonood guys.